Flood control mess. Hindi lang kalat uh, o kalat ng Malacañang kundi uh, ng buong Pilipinas ayon kay uh, dati uh, D P W H Secretary Babes Singson. Hindi na nagkalat. Radyoman Chill Emprido sa Balita. Chill!
R M N Live Report.
Radyoman Aljo, giniit nga ni resigned I C I Commissioner Rogelio Babes Singson na, na hindi lamang kalat ng Malacañang ang issue ng flood control. Ito'y kalat din umano sa buong bansa o sa buong Pilipinas. Ayon kay I C I Commissioner Babes Singson, hindi naman umano ito mangyayari kung hindi nagsabwatan ng ilang ahensya ng gobyerno, kabilang na ang dati nitong pinamumunuan na D P W H. Samantala, nagbigay naman si Independent Commission for Infrastructure outgoing Commissioner Rogelio Singson ng ilang bagay na kailangan taglayin na hahalili sa maiiwan niyang pwesto sa flood control panel.
I think uh, we've gone through all the versions.
Parang gato ah.
Uh, dapat justice, no? Dapat court proceedings pa rin ang masunod as uh, a court. No? Uh, so, has to be a former justice, uh, Supreme Court or any of the other courts. But definitely has to be a lawyer with a lot, a lot of experience, especially in prosecution.
Samantala, kasama Aljo, wala pa namang nakaschedule na resource person na darating para sa pagdinig dito pa rin sa tanggapan ng Independent Commission for Infrastructure ngayong araw. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Chill Emprido, TatakRMN.